Kaya eto na ang pulso ni Marco!
Uy, musta Chong, musta Repa? Eh, pasensya. Eh, kasi nung uh, huli kong napakinggan yung iyong interview, eh parang, uh, eh baka kasama ka nila. Eh, magkukonsulta sa iyo. Eh, pasensya ka, nadadamay ka sa init ng ulo ko. Pero hindi lang ako mainit ang ulo. Hanggang ngayon, marami pa rin ang mainit ng ulo. Dahil nga dun sa nakaraang linggo, eh mabuti na lang na-interview mo. Eh kung di mo nakausap, eh siguro eh tuloy-tuloy ang penalty at tuloy-tuloy ang pag-iisip naming mga uring manggagawa tungkol nga dyan sa penalty daw dun sa pagbebenta at uh, pagbibili ng second hand na mga sasakyan. Alam mo, eh, Repa, ako masabi ko lang, mabulalas ko lang itong sama ng loob ko. Inaabangan ko nga kung meron ka makakausap ulit ngayon eh. Meron pa ba?
<laughs> Bukas.
Eh sana. Eh gusto mo ulitin ko ulit ito.
Mm.
Pero ngayon sasabihin ko na sama ng loob ko. Kasi ilang araw ko ito itinago. Iba talaga itong L T O ano. Lahat talaga ng pahirap ha, iniisip ninyo.
Ay nako!
Ay buti na lang pansamantala nyong itinigil yung mga kalokohan ninyo. Pero ang tanong, Repa, sa susunod na implementasyon ng A O na iyan, pinag-iisipan na kaya talaga nilang maigi iyan?
Ay, ganon. Di po tayo sure dyan.
Kukonsultahin na kaya talaga nila ang mga stakeholder? O kayo-kayo na naman ang mag-uusap-usap at magdedesisyon dyan?
Di po tayo sure dyan. O alam niyo na.
Ay nako!
Masabi ko lang, Repa ha, sa mga hindi po nakakaalam kung paano kakomplikado yung proseso ng pag-transfer ng name ng old owner dun sa bagong nakabili. Abay kung sinimplihan lang ng L T O yan, hindi tayo aabot sa ganito. Itong sistema na nakasanayan na natin ay matagal ng kalakaran niyang open deed of sale na iyan. At totoo naman maling-mali. Eh kaya lang pinamihasa ninyo eh, hindi ba? Matagal ng kalakaran, in a snap gusto ninyong baguhin. At gusto nyo damay-damay pati yung mga noong nakabili na.
Wow. Ano pa, in a snap.
In a snap of a finger eh gusto nila.
Wow. <laughs>
Ay sorry, napapa-English ako minsan pagka ako'y naiinis. Yan ang mga natututunan ko sa iyo eh. Hindi ba?
Mm. Si Darlie, si Darlie Daroca nanggigigil din sa'yo eh.
In a Ay sinasabi ko sa iyo, Darlie, tayo yung mag-inuman. Nang masabi ko sa iyo lahat ng sama ng loob ko. Mantakin mo yun, pre.
Ah.
Ay napakakomplikado kaya pagka ikay maglilipat ng pangalan, di nyo alam kung paano.
Aha.
O hindi lang iisang ahensya
Mm.
True.
ng gobyernong kailangan yung puntahan ha. Tapos ngayon gusto nyong biglain, gusto nyong itama lahat ng ganong kabilis na di nyo naisip kung sino mga tatamaan dyan. Hindi nga lang iisang ahensya ng gobyerno kailangan mong puntahan sa transfer of ownership ng sasakyan na iyan. Uy, Base doon sa huling pagkakaalam ko, eh, apat na magkakaibang lokasyon ang
Amini.
Mm.
kailangan mong tahakin dyan eh.
Mm.
Kailangan mo ng H P G clearance, hindi ba, Repa?
Yes.
L T O, pupunta ka para doon sa C T C. Eh, pupunta ka pa sa abogado
Mm.
Uy.
para doon sa notary public ng lahat ng mga dokumento. Tapos gusto nyo twenty days, change of ownership, agad-agad na i-transfer na?
Bakit nga? Bakit nga?
Uy, L T O.
Eh, batas yun eh.
Eh, teka lang, hindi naman lahat may pambayad, tsaka hindi
Bakit nga?
Des, Kakapikon ka na, ha?
lahat may uutusan.
Huwag mong kagalitan ng L T O kasi yun ay batas lamang na kanilang ipinatutupad.
Eh, sino ba kasi nagsulat ng batas sa iyan?
At kilala mo,
Sabihin mo na, nung isang, nung isang linggo pa namin tinatanong sa iyo, sinong promotor niyan? Sinong hahanapin ko dyan?
kilala mo naman eh.
Sinong may, may pasimuno niyan na parang hindi napag-isipan?
Kilala mo naman kung sino eh.
Sige, i-text mo na lang sa akin, ha? Ako na bahala magsabi doon sa mga repa natin kung sino yan. Pero repa, kasi ngay, kami mga uring manggagawa, wala naman kami mauutusan, wala kaming pambayad ng mga mag-aayos ng mga papeles na iyan. Kami ang mismong nag-aasikaso niyan. Eh pasensya na kayo L T O kung di kakayanin ng twenty days. Eh kasi naman kailangan namin magtrabaho para may mga pampasweldo sa inyo dyan, di ba? Uunahin namin yung pangtrabaho para may sweldo.
Eh sabi ni, sabi ni uh, Darlie, niyaya niya kanya sa East Ocean.
Bakit meron na bang ano doon? Lechon?
<laughs>
Bakit doon mo ko niyayaya, Darlie?
Good morning kay Robert, tsaka kay uh, Ernie, at tsaka kay Regan. Ayan.
Mga repa ko yan, mainit din ang ulo ng mga iyan. Oh, bakit ba ang sabi nito mga
Good morning din
Bakit?
ito?
kay, kay Tony C ng Powerhouse Power Tools.
Isa pa yan, kumpare ko din yan.
Oo.
Sabi nila, bakit daw ang hilig nitong L T O na pasakitin ang ulo ng mga motorista?
Bakit mo ako?
Pwede rin ba nating pagmultahin ng L T O sa mga aberya sa pagkuha ng lisensya?
Bakit mo ako? Bakit mo ako kinukrucify?
Naalala nyo yung card? Yung card na naging papel, naalala nyo yan? Eh dun sa napakatagal na plaka, pwede rin ba nating pagmultahin ng L T O? Inabot ng ilang taon yung iba. Wala na ba kayong backlog sa plaka? Maitanong ko lang. Ilan pang hindi nyo na ibibigay? Kailan magkakaroon ng penalty sa mga incompetent
Amini.
Ang tagal, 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 tagal.
L T O officials? Yan ang gusto ko malaman. Saka matanong ko lang din, Repa, paano sila nagdesisyon doon sa twenty mil kada multa?
Enforcement. Enforcement lang po ang kailangan natin.
twenty mil dun sa buyer, twenty mil sa seller, forty mil. Mas mahal pa yung penalty kaysa doon sa presyo ng second hand na motorsiklo na binili ko.
Totoo yun.
Oo nga.
Di ba yung mga mahihirap na naman ang unang tatamaan dyan eh.
Totoo yun.
Ayun o, saktong-sakto.
Anti-poor na naman iyan eh. Saan galing yun? Ha, paano nyo naisip yun? Hindi nyo alam kung magkano lang yung presyo ng mga second hand na motorsiklo na binibili ng iba. Panghatid sundo sa mga asawa nila sa trabaho o kaya panghatid sundo sa mga anak nila. Eh hindi naman lahat di kotse.
Grabe ginagawa nitong L T O. Nag-init ang ulo ko Lunes na Lunes.
Okay po, pasensya na po.
Imbis na pinapadali niyo buhay namin, eh, lalo nyo kami pinapahirapan. Kaya ako, ako, eto, huli na ito. Binibigyan ko ng twenty days ang Pangulo.
Dima, dima, demanding ito.
twenty days, President.
Para ba pakiking, para pakikinggan ka, ha?
Binibigyan ko. Eh kung sakali, malay mo. Binibigyan ko ng twenty days ang Pangulo.
Hmm.
Palitan mo lahat ng mga nakaupo sa L T O. Osa, peace out.
Yan ang sinabi ko sa iyo kanina. Ayaw mo maniwala sa akin eh.
Oh.